Ito nga pala yung mga ginagawa ko para mapapogi uli yung nabili kong project bike na Honda Wave. Medyo malayo na nga rin pala yung naging itsura niya compare noong unang araw na nakuha ko to. Araw nga ng linggo ngayon at day off ng karamihan, pero tayo ngayon may gagawin tayong D I Y. Medyo hindi na kasi presentable yung kulay ng crank nito, kaya ang plano ko tatanggalan ko na lang ng pintura. Low budget chrome gaming nga pala yung plano kong gawin dito ngayon. Bale gumamit nga pala tayo ng Stripsol paint remover para matanggal yung lumang pintura nitong crankcase cover. Nang matanggal na nga yung pintura, babanlawan natin ng konting tubig na may sabon yan para matanggal yung mga excess na Stripsol. At dahil nga sobrang kati sa balat ng talsik ng Stripsol, kaya nagdesisyon ako mag-helmet kasi mahirap na pag natalsikan tayo sa mata. Bale napaka-basic lang ng ginagawa ko rito, kinakalat ko lang yung Stripsol sa parte ng crankcase na may kulay, tapos sasabayan kong kuskusin ng brush. At syempre bubuhusan natin ng tubig para makita natin kung saang part yung meron pang pintura. Sunod nga palang ginawa ko, bumili rin ako ng liha. Bale pino lang yung gagamitin natin para matanggal lang yung mga part na may kulay itim. Sa paggagawa nga pala nito, dapat meron kang mahabang oras tsaka pasensya dahil kakain talaga to ng oras. Pagkatapos nga natin magliha, gagamit naman tayo ng metal polish. Bale, ito yung huling procedure para mapakintab natin lalo tong crankcase cover. Kumuha nga lang pala ako ng tuyot malinis na basahan, tapos ikinalat ko yung metal polish, tapos pupunas-punasan natin yan hanggang sa kumintab. So ayun, after three hours ng pagkukulkul natin dito, pagtatanggal ng pintura tsaka pagpapakintab, ito na nga pala yung final na itsura niya. Kaya kung napapansin nyo, napaka-solid, napaka-presentable. Compare kanina na bakbak na yung pintura, hindi na magandang tignan. Eto, swabing-swabe na. Right, so itutuloy na natin yung mga gagawin uli natin dito. Tara! Sunod nga pala nating papakintabin ay itong kanan na side. Bali, ganun lang din yung procedure na gagawin natin. Ikakalat lang natin yung metal polish tapos gagamit tayo ng basahan. Pagkatapos nga natin mag-polish ay unti-untiin ko na rin ikabit yung mga piyesang dumating na. Bali, may seven days lang kasi ako para mabuksan yung item para maisoli sa seller kung may problema. At hand grip nga pala ikakabit natin. Syempre gagamit tayo ng genuine. Medyo makunat na nga pala yung hand grip na nakakabit dito, kaya ang ginawa ko, kinater ko na. Hindi na kasi maiikot yung goma, katagalan ng panahon, dumikit na sa mismong handlebar. Kaya ang ginawa ko dyan, kumuha na ako ng flat screw tapos pinukpok ko ng martilyo para maipasok sa pinakaloob, saka ako pipingasin yung goma. Tapos kumuha nga rin pala ako ng tubig na may sabon. Ito yung ilalagay kong lubricant dito sa salpakan ng hand grip para kapag natuyo yung tubig, hindi dudulas yung hand grip, hindi siya iikot. Bali kabilaan nga pala itong binili ko, bumili na rin ako ng throttle housing. Medyo may kalumaan na rin kasi nakasalpak dito sa Wave. Kaya ang sunod ko na ginawa, babaklasin ko na yung screw nitong throttle housing para maipalit ko na itong binili nating bago. Minsan nga pala, hindi na rin bumabalik yung throttle cable nito, kaya ang gagawin ko, sisilipin ko na rin. Nakita ko nga na puro dumi na yung loob ng cable, kaya ang ginawa ko, inisprayan ko muna ng lubricant para maging smooth na yung pagbalik niya. At nang nalinis ko na nga, ikakabit ko na rin agad yung nabili nating housing para feels like brand new na uli yung handlebar nito. Medyo mas masarap nga pala sa pakiramdam pag bagong hand grip yung hawak mo, lalo kapag ka long drive. Parang brand new na motor na rin yung minamaneho mo. Nang nailapat ko nga pala yung throttle, syempre ilalak ko na rin yan. Gumamit nga pala ako ng Phillips screw.
Sunod nga pala nating i-unbox ay yung brake light switch sa likuran. Bale, hindi ko nga pala sigurado kung gumagana pa yung brake switch sa likuran. Wala kasing battery itong Wave nang nakuha ko, kaya ang ginawa ko, bumili na lang ako ng bago para sigurado. Wala na nga rin palang socket to, kaya ang ginawa ko, nirekta ko na lang sa wiring. Medyo hindi nga pala tayo maalam pagdating sa wirings, kaya kung nakikita nyo mali yung ginagawa ko, pwede nyo ako itama para may matutunan tayo parehas. Medyo mas mahaba rin nga pala yung nabili kong brake stopper, kaya ang gagawin ko remedyo rito, puputulan ko na lang, baka kasi hindi niya mahatak yung switch. Gumamit nga lang pala ako ng plies, tapos ipinantay ko lang dun sa luma para saktong-sakto pag kinabit na natin. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, ito nga palang spring yung humihila sa switch para umilaw yung brake light sa likuran kapag nagpepreno tayo. Sunod nga pala nating i-unbox ay yung lock sa upuan. Sira na rin kasi yun, kaya papalitan na natin ng bago. Pwede kasi tayo mawalan ng gamit sa motor, lalo kapag walang lock yung upuan. So ito kaya tayo bumili ng bagong lock nitong upuan kasi tignan nyo. Ito yung upuan, kahit dinan mo. Pero pag hinatak mo, nabukas pa rin siya. So useless, delikado. Mananakawan tayo ng laman ng compartment. Bale basic lang naman to, tatanggalin lang naman natin dalawang lock nut. Bale plug and play lang naman, kaya napakabilis lang din gawin. Pati yung lock ng upuan niya, grabe rin sa kapal ng lupa, no? Ayan, no, puro lupa. Replacement nga lang pala ipapalit ko rito, pero based sa review ng mga nakabili, quality raw tsaka matagal masira, kaya okay na rin. Ang importante kasi para sa akin ay safe lahat ng gamit na ilalagay natin sa U-Box kahit saan tayo mag-park. Kaya nang naikabit ko na nga, gusto ko na rin agad i-testing, tignan natin kung uubra. Sakto yung pagkapit niya at working. Di hamak na mas mura nga pala to kaysa sa presyo ng genuine, kaya okay na rin. Ang sunod ko nga palang ikakabit ay yung fairings dito sa taas ng gulong. Sa buong kaha nga pala nito, ito lang yung second hand na gagamitin ko. So ayun, ito naman yung maikakabit natin, yung uh, rear fender niya at saka itong taillight lens. Kasi yung mga kaha niya rito sa gilid tsaka sa harapan, hindi pa natin pwedeng ilagay kasi hindi pa dumadating yung order nating brake master para rito, kaya hindi pa natin mailagay yung kaha. Tsaka yung mga uh, inner fairings dito, hindi pa natin pwedeng mailagay kasi aayusin pa natin yung ignition coil niya. Masyado na kasing bitin, hindi na umabot dito sa spark plug. Kaya ang uunahin muna natin ay yung doon banda sa likuran. Alright? Sa mga nagtatanong nga pala kung anong setup yung gagawin ko rito, ang gusto ko lang kasing gawin dito ay yung presentable siya at magagamit na walang sakit sa ulo. At dahil nga wala naman tayong ganong kalaki ang budget, okay na sa akin na magamit na to pang araw-araw. At dito na nga magsisimula yung pagkakabit natin ng fairings nito. Bali, unahin ko nga pala yung sa taillight dahil hindi pa natin pwedeng umpisahan sa harapan, marami pa kasing gagawin. Medyo nagtataka nga pala ako rito kasi medyo makalog yung rear fender, kaya pagsilip ko sa ilalim may tornilyohan palang dalawa. Bali, wala na kasi tayong gagawin sa likod, kaya pwede ko na tong ilagay dito. At habang nagagawa nga tayo, syempre meron na naman tayong dumating na parcel. Ito nga pala yung gagamitin nating upuan kasi butas na yung luma. Kudos nga pala sa seller nitong upuan dahil nung isang araw ko lang to binili, pero ngayon na i-deliver na rin agad. Bali semi-flat seat nga lang pala yung ikakabit natin dito para hindi masyado masakit sa wet Dapat nga pala bukas ko pa to ikakabit, kaya lang masyado na ako nag-excited. Maganda kasi yung hulma ng upuan, kaya naman kumuha na ako ng nut para mailak na to. So ayun, ito nga pala yung pinakahuling pyesa na ikakabit natin pansamantala ngayong araw dito kay Project Weybie kasi may mga pyesa pa tayong inaantay na ikakabit natin dito sa gilid, kaya hindi ko muna kinabit yung kaha niya rito. Ayan, testing muna natin kung okay ba yung pagka-fit nito dito. So ayan. So ayan yung itsura niya, ayos na ayos. So kita-kits ulit tayo bukas or sa susunod na araw kasi hindi ko sure kung kailan darating yung ibang pyesa niya. Uh, stay tuned lang kayo, kita-kits ulit sa susunod na episode ni Project Weybie. Alright, ride safe!